Oh, anong ginagawa mo dyan? Ang aga-aga, nagbubuntong hininga ka. Mga problema mo, pinagbubuntong hininga mo. Ay naku, malas yan ha. Hindi dahil sa mga kasabihan o mga pamahiin. Malas yung ganyan. Kasi nakikita ka ng king natin. Less ka niya na, tapos makikita ka niya na nagbubuntong hininga. Di ba yung reaction mo parang nakakahiya naman sa kanya. Di ba nga sabi niya, do not worry. Problema mo kasi, imbis na magbuntong hininga ka, why not magdasal ka? Mag-praise ka sa umaga, mag-worship ka. Ang sarap na ito ah. Oh, nag-devotion ka na ba? Mag-take ka rin kaya nito collagen para healthy ka na spiritually, healthy ka pa mentally, healthy ka pa inside. So, ayan ha, simulan na ang araw ng mukha ka namang pinagpala kasi binless ka na. Huwag naman yung lugmok na lugmok. Sige na, go, go, go.